Ang nilalaman ng ating video.
Drive forward, cross.
Just drive forward. Drive forward.
Mula sa motorista na hinabol ng masasamang tao, ang lumilipad na teddy bear sa loob ng isang bahay hanggang sa aswang na driver na bigla na lamang naglaho na parang bula, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong 2018, si Lauren at Brian Swenson na kasalukuyang inaayos ang pagbubukas ng kanilang negosyo na CrossFit Gym na matatagpuan sa Nairobi, Kenya, habang inire-record nila ang kanilang paglalakbay kasama ang dalawa nitong local trainers upang i-promote ang kanilang gym. Dito ay lumihis sila ng daan at pinasok ang isang shortcut sa isang dirt road upang makaiwas sa matinding traffic. Dito rin ay nakadaan sila ng dalawang officer na nagsabing makikisakay sila, subalit sa hindi malamang dahilan ay hindi nila ito pinagbigyan at hinintuan. Habang binabagtas naman nila ang kalsadang ito, dito ay nakakita sila ng isang puting van na animoy nagbibigay signal ang headlight nito, subalit hindi nila ito napansin. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
I'd rather assume they do and not here. Drive, drive,
Drive.
Drive forward, cross.
Just drive forward. Drive forward.
Are they still there?
Yeah.
Dito nga ay bigla na lamang nakakita sila ng tatlong armadong kalalakihan na may dalang mga itak na pinapara sila. Dahil sa kanilang takot, dito ay naisipan ng driver na umandar papa-atres upang makaiwas sa panghahabol ng mga armadong lalaki na mga ito. Nang makakuha naman ng tiyempo, ay bigla na lamang pinaandar ng driver ang kanilang sasakyan papasulong upang makatakas sa pang-aatake ng mga armadong ito. Dito ay bahagyang nagkaroon ng konting basag ang salamin ng sasakyan, subalit sa kabutihang palad naman hindi ito naging dahilan upang makatakas ang nasa loob ng kotse mula sa mga masasamang tao na ito. Matapos ang insidenteng ito, dito ay ipinost ni Lauren ang buong pangyayari sa kanyang Facebook account. Ayon din sa isang trainer na sakay din ng kotseng ito, dito ay nakita nila na may paparating na mga pulis buhat sa kanilang likuran.
The cop, they're not even cops behind us. The cops behind.
Yeah, they're running into the...
They are running away. They're running away.
Dang!
They are good.
Oh, gunshot.
Gunfire.
No, they're running after them. Ah, let's get out of here.
Come out of this side.
Maririnig din sa video ang putok buhat sa likuran ng kanilang sasakyan, marahil ito ay galing sa mga pulis na kasalukuyang pinaghahabol ang mga armadong kalalakihan na ito. Sa kabutihang palad naman din, dito ay nakaalis at nakalayo sila buhat sa mapanganib na kalsadang ito nang walang nasaktan sa kanila. Ang viral namang video na ito na nagmula sa TikTok na kuha sa CCTV security camera ay nagmula sa username na Pareidolia Paranormal. Sinasabi na ang security camera na ito ay may nakuhanan na isang posibleng paranormal event. Makikita sa video na habang nag-uusap-usap ang mga empleyado sa opisinang ito, ay bigla na lamang may kababalaghan pangyayari ang magaganap mula sa kanilang background. Pagmasdan ninyong mabuti.
En medio de una reunión, un objeto
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng isang baso mula sa table nang wala namang gumagalaw dito.
lograr que este objeto sea empujado dos veces. ¿Acaso estamos en medio de una actividad paranormal o sencillamente de algo lógico?
Matapos mapukaw ang atensyon ng isang babaeng empleyado dahil sa paggalaw ng baso, ay makikita pang nilapitan niya ito upang tingnan.
En medio de una reunión, un objeto.
Matapos itong mag-trending sa TikTok ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na posible na kaya ito gumalaw ay dahil sa condensation ng nasabing table. Subalit marami ang nagsasabi na hindi ito sigurado na dahil lamang ito sa condensation. May nagsasabi din na kagagawan nito ng poltergeist. Ang poltergeist ay isang uri ng espiritu na may kakayahang magpagalaw at magmanipulate ng mga object sa physical world.
¿Acaso estamos en medio de una actividad paranormal o sencillamente de algo lógico?
Dahil nga ba ito sa simpleng condensation lamang o kagagawan ng poltergeist? Panuorin ninyong muli ang pangyayari at kayo na ang bahalang humusga.
Una reunión, un objeto.
Ang video namang ito ay nagmula kay Donna R. Sinasabi ni Donna na may kakaibang kababalaghan ang palaging sumusunod sa kanya lalo na sa loob ng kanyang tahanan. Ayon pa sa kanya, ang mga pangyayaring misteryo sa loob ng kanyang tahanan ay hindi niya maipaliwanag pati na rin ang sarili nitong pamilya. Noong 2009 ang kanyang kapatid na lalaki ay namatay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Mula noon, ay nakaramdam na si Donna ng takot at pangamba dahil sa kababalaghan na nangyayari sa kanila. Ayon pa kay Donna, may mga kagamitan at bagay sila sa loob ng bahay na kusang gumagalaw. Dito ay marami ang nagsasabi na maaaring ang kababalaghan na nararanasan ni Donna ngayon ay kagagawan ng kaluluwa ng kanyang kapatid, subalit ayon kay Donna, naniniwala siya na may ibang nilalang ang may kagagawan nito.
Isang gabi, dahil sa kababalaghan na kanyang nararanasan, dito ay nag-record siya upang idokumento ang misteryong kanyang nararanasan. Pagmasdan ninyong mabuti.
That's not me, is it, with the camera? Hang on, guys, I'm just going to get a better view because this is amazing. I'm just going to turn the light up a bit as well. If that's you, please move it again. That is moving. Oh my god, that is moving. Oh, thank you.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng chandelier sa kisame nang wala namang gumagalaw dito. Dito ay makikitang nagswiswing ang chandelier ng ilang minuto bago ito tumigil. Dito ay nakaramdam agad ng takot at pagtataka si Donna. Subalit lingid sa kaalaman ni Donna, ang pangyayari pala na ito ay simula pa lamang ng kababalaghan na kanyang mararanasan. Makalipas lamang ang ilang araw, dito ay muling may nai-record ang kanyang camera. Nang nasa kusina naman siya, dito ay nakita niya na kusang gumagalaw ang kanyang mug, nang wala namang gumagalaw dito.
As you can see, just so you lot don't think I'm crazy, I'm not going too close because I get launched at.
Panuorin ninyo ang susunod na mangyayari.
But there's nothing under there. That's just a bracket from an old drawer that used to be there. There's nothing in the cupboard. It's just cutlery and stuff. Nothing under there apart from pots and pans. There's no magnets. That's just a switch. There's nothing there at all. Nothing out the ordinary, but yeah, keeps moving. <laughs> Can you move it again, please? If you're here, move it. If you're here. Yeah. I'll just show you as well. There's nothing underneath, there's nothing. It's just an old metal cup. Metal. Weird. Oh my gosh. The surface isn't wet or anything, it's all dry. So there's no reason for it to be moving.
Dito ay laking pagtataka ni Donna dahil sa paggalaw ng kusa ng kanyang mug. Dito rin ay kanyang ipinakita na walang dahilan o bagay na nasa ilalim ng table na maaaring magpagalaw sa mug.
Dito ay naniniwala siya na may supernatural na nangyayari, kaya ito gumagalaw. Subalit ang kagaya ng ganitong kababalaghan at pangyayari ay muling nasundan. Sinasabi din ni Donna na mas nakakatakot pa ang sumunod na nakuhanan ng kanyang kamera. Dito rin ay sinabi ni Donna na may kababalaghang nangyayari din sa kanya na kinasasangkutan ng kanyang fish tank. Subalit ang sumunod na nangyari ay lalong nagpatindi ng kanyang takot at dito ay maririnig din ang tila ba pag-ingit ng kanyang aso na tila ba natatakot ito sa kanyang nararamdaman at nakikita.
But yeah, that's basically the new tank.
Pagmasdan ninyong mabuti.
I'll just keep it in the background and then you can see what I mean. But just strange feelings, almost like you can feel the dark entity that's here, and it's almost like a pressure around you, and the only thing you can do is record it so people see it, rather than just say it and no one see what's happening at the same time of what's going on. So yeah, I don't know if you can see it. They're certainly acting a bit weird. See, it's so strange. See, I get the feeling there's something here right now. Right now. And yet I don't. No one here. Yeah, there's no one around me. I don't know if you guys are seeing that. It's bringing tears to my eyes. So no one gets it. But my chain's moving on my neck.
Makikita sa video na tila ba may nagpapagalaw na hindi nakikitang nilalang sa kanyang kwintas na kanyang suot-suot na kanyang ikinatakot na halos maiyak na ito dahil sa kanyang nasaksihan. Dito rin ay sinabi ni Donna na sinubukan niyang gumamit ng Ouija board upang kausapin ang kaluluwa na gumagala sa kanilang tahanan, subalit dito ay parang tumindi pa ang kababalaghan ang nangyari matapos niya itong subukan. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba.
Ang video namang ito ay nagmula kay Ryan Halls. Ayon kay Ryan, simula pa lamang ng bata siya ay palagi na siyang nakakakita ng isang black figure na nasa 7 talampakan ang taas nito mula sa loob at maging sa labas man ng kanilang bahay. Dito ay madalas na lamang niyang kinikimkim at nililihim ang kanyang nakikitang ito dahil walang naniniwala sa kanya. Kaya naman isang gabi, dito ay kanyang ini-record ang kababalaghang ito na nangyayari sa kanilang tahanan. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera.
Right. Second date. It's been okay so far, but what the f? This is what I mean. Crazy. Is it like happening? Hello? Oh my god. Is the light on? Oh my. Oh. Oh my. Oh. Phone's upstairs. Oh my. I clear. I leave the lights on. This. I swear to I seen something. Right, okay. Right. I need to go. There's my phone.
Nang nasa may hagdanan na si Ryan, dito ay nakarinig siya ng salitang "Hiss." Ayon kay Ryan, matapos ang insidenteng ito, dito ay hindi na niya muling nakita ang itim na figure na ito matapos ang kanilang paghaharap at komprontasyon. Ayon pa kay Ryan, dito ay kanyang pinatay ang ilaw dahil ayon kay Ryan, kanya lamang nakikita ang black figure na ito kapag patay lamang ang ilaw. Kaya naman sadya niyang pinatay ang ilaw upang may dokumento at may record niya ito sa kanyang camera.
Sa California naman, habang pinuntahan ng isang police officer ang isang babae na nasa loob ng kotse sa posibleng violation nito, dito ay may nangyaring kababalaghan ang ginawa ng nasabing babaeng driver na ito. Panoorin ninyong mabuti.
Hey, how's it going?
I was speeding, wasn't I?
Yeah, you completely blew past that stop sign in front of me.
I did. I'm so sorry. I literally didn't even see it.
Okay. All right. No worries.
This is my first time being pulled over.
All right. Can I see your driver's license registration, please?
Yeah.
It's not a big deal.
Here's my license, but this is my mom's car, so
Where are you headed to where you're speeding and missing stop signs?
I was just headed to a friend's house. It's like literally right there. It's a birthday party, so not mine, but
Okay. Got it. Any drugs or alcohol in the vehicle?
no, of course not.
All right. Sit tight, sir. I'll be right back.
Okay.
Your registration is What the? Sarah? What the heck? Sarah? 3201. The dispatch.
Makikita sa video na habang kinakausap ito ng police officer hinggil sa nagawa nitong traffic violation, makalipas lamang ang ilang sandali habang ito ay nalingat ng tingin sa babae, ay bigla na lamang itong nawala na parang bula buhat sa kinauupuan nito sa kanyang kotse. Hininihinala ng ilang viewers na maaaring may lahi itong aswang o may itim itong kapangyarihan.
Not mine, but
Any drugs or alcohol in the vehicle?
no, of course not.
All right. Sit tight, sir. I'll be right back.
Okay.
Your registration is What the? Sarah? What the heck? Sarah? 3201. The dispatch.
Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Neon V. White. Ang YouTube channel na Neon V. White ay natutungkol sa mga music, subalit may isang video dito ang hindi inaasahang may makukuhanan ng kababalaghan. Habang nagre-record siya ng video habang tumutugtog sa loob ng kanyang kwarto para sa kanyang TikTok na channel, dito ay may kababalaghang may mahahagip ang kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
Alright, what's up guys? Neon here. I got bored over the quarantine and I'm trying to learn the piano. So yeah, leave some comments down in the comment section for any suggestions of songs that you guys want me to try and learn. But right now, I'm going to show you guys one that I learned, so I hope you guys enjoy it.
What was that? Okay, so the door just opened. As you can see right here, I was recording just over there, and the door opened. That was interesting. Okay, I'm just gonna go back into my room and completely ignore that that happened. The door just closed again, but the other door. I'm not gonna have any of that. I'm just gonna close the door and completely go that.
Makikita sa video na habang ito ay tumutugtog, dito ay bigla na lamang bumukas ang pintuan mula sa kanyang likuran. Dito ay agad naman siyang tumayo at tiningnan kung may tao ba sa loob ng kanyang bahay. Subalit habang nag-i-inspect siya sa loob ng kanyang kwarto, dito ay may nahagip ang kanyang camera ng isang itim na figure na nakatayo malapit sa kanyang camera. Dito ay wala siyang kaalam-alam na may nakuhanan na pala ang kanyang camera ng kababalaghan. Dito ay maraming viewers ang naniniwala sa kanya na totoo ito at legit dahil hindi naman siya nag-o-upload ng ganitong content sa kanyang account. Ito ay aksidente lamang niyang nakuhanan ng camera. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.